Sa ibang bansa kasi iisipin ng mga taga ibang bansa, mga kapatid tayo sa ibang bansa, na nagtatago tayo ng isang kriminal. Kumbaga dito sa bansa natin, yung kriminal na o hindi pa naman napapatunayan ang kriminal.
Yes.
Sorry for the word, the word. Yo, what's up mga ka-painting? At welcome dito sa ating show na Teng T V Talks. At dito, in-interview natin yung ating ano, guest. At may guest tayo ngayon galing ibang bansa. At palakpakan natin at i-welcome natin ang ating guest galing ibang bansa.
Hello, Teng T V Talk.
Yun. Uh, nice to see you, sir.
Yes.
Uh, alam ko galing kang ibang bansa, yun yung ano nakalagay dito. At uh, ano ba yung ano nga pala, magpakilala ka muna sa ating mga nanonood.
Tanong mo sa akin kung saan bansa. Kuya Burns uh, from America. That's all.
Yun. At uh, tatanungin kita ng four questions lang na magpapakilala sa'yo.
Sure.
At uh, number one, ano ba yung naging trabaho mo sa abroad?
Secret agent.
Isa kang
Secret agent.
secret agent.
Yes.
Yon. At sa pagiging secret agent mo sa abroad, ano ba yung ano trabaho ng isang secret agent?
Secret agent nga eh. Secret. Secret.
Okay, okay, okay. Yun pala ang pagiging secret agent. At pangatlong tanong, uh, ilang taon kang naging secret agent?
Secret pa rin. Hindi, charot. Ah, fifteen years.
fifteen years, fifteen years sa ano, sa ibang bansa to, ano yung pangalan ng agency nyo?
Yes. Ano siya eh. Secret pa rin siya eh. Bawal siya kasi baka mag-apply kayo eh. Di na wala na ako ng trabaho.
So, secret pa rin talaga.
Secret pa rin.
Paano kaya ito natin mapapaamin, no? Ito na lang, huling tanong dito sa ating ano, uh, bilang secret agent kasi kaya kita inimbita dito sa Teng T V Talk kasi uh, umuwi ka ng bansa nang walang dahilan.
Okay. Yes.
At ano, hindi namin alam kung ano yung dahilan mo, kung bakit ka umuwi ng bansa. Ngayon tatanungin kita, ano ba yung dahilan kung bakit napauwi ang isang secret agent dito sa Pilipinas?
Yon, ito hindi na to secret. Ah, kaya ako umuwi kasi nabalitaan ko si Quiboloy may patong sa ulo.
So, gusto Mo siyang hanapin.
Hindi, ako ang itinalaga na maghanap sa kanya. Siyempre, sampung milyon yan. Pera yan eh.
So ikaw, tingin mo, ikaw yung nakatadhana na makakita sa kanya at makapagturo kay Pastor Eboloy Quiboloy.
Oo naman, kahit pa ganito-ganito lang tayo, kinuha tayong spy. Kaya alam natin yung mga movement ng mga yan.
So yun, at maraming maraming salamat at sana naliwanagan tayo sa pagiging secret agent, yung pinaarason ng taong to kung bakit siya napabalik ng Pilipinas. <laughs> Binalik. Ako nga pala si Teng at ito yung Teng T V Talk at kung, kung saan nag-interview tayo ng isang tao. At yun.
Yun, okay, thank you.
Mga ka-painteng at uh, nandito na naman kami ni Brother Burns at ni Brother Teng sa ano na to. At ah, tol, yung yung pumasok nga dito na ano nag na in-interview ko kanina, tol. Secret agent daw siya.
May pangmalup, nakita ko, pangmalupitan yun tol, ah.
<laughs> Secret secret agent daw siya, pare.
Nakita ko yun ah. Kaya nga, pangmalupitan eh.
<laughs> Secret secret agent daw siya.
Nakasalubong ko dun oh, kukutungan ko nga sana eh.
<laughs> Hindi mo pwedeng ano yun yun.
Parang tanga eh. Ay, hindi ba pwede yun?
Hindi mo pwedeng kantiin yun, pare. Medyo ano yun.
Ano ba yun? May, may tira ba yun?
May tira yun.
Puta, tapos tayo dun.
<laughs> Galing ibang bansa yun.
Para pala, para palang tanga kanina dun, nakasalubong ko, di namamansin.
Galing galing ibang bansa yun. So yun nga, tol. Tanungin kita, pwede posible kaya mangyari na may uuwing secret agent o ano para lang huliin si Quiboloy dito sa Pilipinas para ano.
Oo naman, siyempre, dep- depende yan tol. Siyempre, pagka lalo, katulad yun, may patong siya sa ulo, di ba? Malaki yan, lahat ng tao pag-aagawa niyan. Kaso ka, bihira, ito lang ang hahanapin nilang tao para maghanap sa tao na yan. Katulad ng nakasalubong ko yun, pwede maghanap yun, parang tanga eh.
Mm. Pare, oh.
Nung interview mo.
Yun nga. Ito naman para sa lahat ng mga Pilipino, kahit maliit lang yung community natin dito sa Teng T V, at least ma, ma ano natin, ma-share natin sa kanila yung idea ng yung idea po na ito, guys, yung Pilipinas nakakahiya sa ibang bansa kasi iisipin ng mga taga ibang bansa, mga kapatid natin sa ibang bansa, na nagtatago tayo ng isang kriminal.
Oo.
Kumbaga dito sa bansa natin, yung kriminal na o hindi pa naman napapatunayan kriminal, sorry for the word, the word, uh, hindi napatunayan na kriminal pero may kinakaharap na ano tol, na kaso sa ibang international law o sa ibang bansa, eh hindi natin maipresenta na nandito na nandito lang naman sa ating ano, 'di ba?
Yes. Hmm. Kaya nga. Alam ko naman kung saan nagtatago ako. Ayoko lang magsalita tol.
<laughs> 'Di ba?
Siyempre, baka bigla akong yumaman eh.
<laughs> ten million, ten million, ten million.
Tata, oo, baka bigla. Alam ko naman kung na, alam ko naman kung nasan. Kasi um, Ah, maano kasi, baka ma maunahan pa ako eh.
Asan ba? <laughs>
Pero alam ko lang kung nasa, nakita ko na yun eh.
Oo. So yun guys, at sana maano nyo na nakakahiya tayo sa ibang bansa, tol, di ba?
Oo.
Kung iisipin na may kriminal na hindi maiano sa atin. At yun, sa, uh, sobrang sobrang salamat sa panonood sa Teng T V at Painting.
Tol, salamat.
Tol Mac, paabot nga ako nung ano nung painting na ano natin dyan, eh, na ibebenta natin.
Ay, may bago nga pala kaming, may bago pala kaming ipa-plug ngayon.
Ayan, para sa gusto sumuporta sa atin, tol.
Ah, sa gusto sumuporta, pati nga, ayan. Ito.
Mababaklas pre. Ayan, sa gustong sumuporta sa Teng T V at Painting, i-collect nyo yung painting na to. Original art form namin to. At tol, may nakita ka na ba sa labas na kagaya nung klase ng, ng ano na to, tol?
Wala pa tol eh. Sa atin pa lang to eh.
Diba original siya at walang kagaya siya na klase ng art form.
Hmm.
So, yun, kung gusto nyo i-collect tong painting na to, available to sa market at for only two thousand pesos.
Natural design.
May collect, may collection ka na, may alaga ka pa sa bahay mo, arwana.
Dalawang libo lang, may, may koleksyon ka na.
May pampaswerte ka pa, di ba?
Hmm. Yun oh.
May pampa sa negosyo, di ba?
Maganda swerte to sa bahay. Oo, swerte to.
At yun, maraming maraming salamat sa lahat at tuloy-tuloy sa paglikha.
Tuloy-tuloy lang sa paggawa.
Ito ang Painting.
Painting.